Bahala ka na dyan.
Puntahan muna natin ang ating Santa Baby.
<laughs> Yun.
Yan, para alamin ang sitwasyon ng mga pangunahing kalsada sa Metro Manila.
Santa baby.
Rise and shine, darling Fifi.
Chika on the road! Rise and shine! Darling Gab, Daddy Alj, and Marcy Dayan. Rise and shine sa lahat ating mga kabibe! Yes, live tayo ngayon dito sa Katipunan Avenue sa C five, corner Boni Serrano Avenue. And let's check kung ano nga ba ang chika on the road. Unahin po natin dyan sa mga galing sa Marikina. Kitang-kita po ninyo sa oras na ito ay nagkakaroon lamang ng build-up ng mga sasakyan pagdating sa may stoplight. Pero once green and going, ay dire-diretso talagang maluwag ang sitwasyon ng trapiko. Ganitong oras kasi, mga bandang six thirty, eh, wala pa naman problema. Pero asahan ninyo, mga bandang seven hanggang alas nuwebe, ay mas marami ng mga kabibe natin ang babiyahe at dadaan dito. Isa kasi yan sa mga alternatibong ruta. Kung sila ay instead na dadaan sa may uh, papuntang Aurora Boulevard, ay dito na lamang sila dadaan papunta ng EDSA. Checking the next location naman dyan sa mga galing sa C five southbound at papasok ng Katipunan Avenue going Ortigas or Meralco Avenue. Sa oras na ito ay uh, medyo marami-rami na rin ang mga bumabiyahe sa oras na ito. So sa ating mga kabibe, jingat ever, okay? At para naman sa mga papunta ng Boni Serrano, asahan na marami rin magkakaroon lamang ng stoplight sa mga sasakyan. Pero once green and going ay magkakaroon naman ng uh, magandang daloy ng mga sasakyan. Yun nga lang, pagdating doon sa may bandang EDSA, medyo marami-rami na yung mga kabibe natin na dumadaan dyan. Kaya uh, sa ating mga kabibe, asahan ang uh, build-up ng mga sasakyan dyan. Samantala, ito naman sa may uh, galing ng Ortigas Avenue, Meralco Avenue, no problem dahil light naman ang sitwasyon ng trapiko at hindi pa naman gaano kadami mga kabibe natin bumabiyahe. Hi kuya, kamusta ka?
Mabuti naman.
Ano pangalan mo?
Jenly Villanueva, Marilao, Bulacan.
Taga saan ka? Taga Marilao, Bulacan. Ikaw mabait.
Ayan, oh.
Oo. Oh, kuya, mga good vibes.
Oo.
Oh, oh, namamasko po.
Ako, pamasko.
Ako ba? Wala naman ako eh. Anyway, ha? Oh, live tayo, kuya. Oh. Ah, sa ba? Hindi, sige, mamaya, mamaya. Yan muna, ang latest Chika on the Road back studio.
Ayan. Thank you, Fifi. Tama yan. Tama yung face shield mo kasi ang mukha ngayon gagawin mandatory na yata.
Required na.
Oh, yung lampas sa baba. Oh, hindi yung sa ilong lang na face shield. Tsaka may face mask ka pa. So,